Dito po tayo sa totoo lang. Dapat ang tao, buhay pa, alam niya na siya ay ligtas. John 5:24, Verily, verily, I say unto you, he that heareth my word, and believe on him that sent me, hath everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from death to life. Pansinin niyo yung word na, heareth my word. Ay ito pong narinig nyo ngayon salita ng Diyos yan. Sabi niya, pag pinakinggan mo yan at nanampalataya ka, ikaw ay may buhay na walang hanggan. Kaya mali yung nakakaisip na saka mo lang malalaman na ikaw ligtas after death. Yan ang mali. Kaya mga nakikinig dito, balikan ko, yung life to ay zoo. Spiritual life na ito'y nakasiguro na malalaman mo sa Bible, ikaw ay siguradong ligtas. Kaya mga nakikinig, sa totoo lang,